RMS Titanic. Pagbaba ko rito, Diyos na ang bahala sa akin.
Paano ka nagkakapera para makapaglakbay?
Naghahanap buhay ako kung nasaang lugar ako. Minsan, sa mga tramp steamer. Pero yung ticket ko dito sa Titanic, napanalunan ko dahil sinuwerte ako sa poker. Napakaswerte ko.
Ang buhay ng tao, swertihan din, parang sugal.
Ang tunay na lalaki gumagawa ng sariling swerte, hindi ba, Dawson?
Mukhang ipinagmamalaki mo pa yata na para kang walang pinagmulan.
Opo, ma'am. Tama kayo. Kasi lahat naman ng kailangan ko nasa akin na. May nalalanghap akong hangin, saka meron akong ilang blankong papel. Masaya ako magising araw-araw nang hindi ko alam kung ano mangyayari sa akin. Sino mga makikilala ko o saan ako pupulutin. No isang gabi lang sa ilalim ako ng tulay natutulog, pero ngayon, nandito na ako sa pinakamagarang barko sa buong mundo, nagsashampagne kasama ng mayayamang tao. Pahingi pa ako niyan. Biyaya ang buhay.